Hello po guys! Magandang hapon po sa inyo lahat dyan, mga kapatid. Kumusta na po ang lahat? Guys, uh, eto na naman po ulit ang inyong lingkod po. Nagbabalik po. Ang inyong lingkod po, bihira na, gaan, bihira na po mag-upload kasi po busy po. Ah, andito po ako ngayon, nagtitinda po kasi muna. Naghanap buhay. Ayan po, sinubukan ko muna ang ating mga pamproteksyon, ang ating pampaswerte. Yan po. Ito naman po ang pampaswerte ko po ay ginagamit ko. Yan po ay real po. Kumbaga real ang pampaswerte ay nagbibigay din talaga swerte, panghatak ng customer. Ayan po guys, sinabi ko na sa inyo, ang mga pampaswerte kailangan gamitin sa tama lang sa paninda or pantawag ng customer. Ayan po, na-prove ko na po yan guys sa inyo. Kaya pwede na po ulit kayo mag-avail sa akin ng mga pampaswerteng mutya para ito ay maghatak ng mga customer. Basta may konting puhunan, pwede na po mag-umpisa. Ayan po guys. Hindi lang po tayo pwedeng uh, may, may pampaswerte pero hindi naman tayo kikilos or gagawa ng paraan. Kailangan gumawa ng paraan para ito ay maging proof sa ating sarili kung ito ay mabisa o hindi. Ayan po guys, ang tumpak natin or ang paksa natin ngayon tungkol naman sa pandakaki na bracelet. Ayan po guys, ang pandakaki na bracelet pwede pambata, pambabae, pangmatanda, or pangsanggol. Ayan po guys. Walang pinipili na kasarian. Pwede pong gamitin kahit sino kapag ito ay kapag kayo ay naniniwala sa mga pampaswerte o pamproteksyon. Ayan po guys. Ayan po. Ang pandakaki ay pangkalahatan. Ah, may nagtatanong, ito ba ay paano gamitin? Kung paano gamitin, walang proseso po na, na mahirap. Gamitin lang po, isuot lang po lamang kahit saan po kayo ay pupunta, palagi po suot. Ito ay pamproteksyon. Ah, kung may magtatanong kung paano protektahan ang ating sarili ng isang klaseng na bracelet na yan, napakaganda po. Ang katanungan ko yan po ay tinatanong sa inyong kaisipan habang ninyo pinapanood itong aking vlog. Okay po. Ang una-una po guys, pamproteksyon ito. Lipad hangin. Okay, number one, lipad hangin. Pamproteksyon na rin po sa mga inggit. Protection po sa mga usog. Protection po yan sa mga uh, kulam or mangkukulam, sa aswang, sa masamang elemento, sa masamang espiritu. Yan po. Yan din po ay pangontra din po kung tayo ay uh, nakakasagap ng uh, masamang enerhiya or uh, yung sinasabi nila tayo ay nababati ng hindi, yung ang sikmura natin ay sumasakit. Yan din po guys. Yan din po, liwas. Liwas din po sa aksidente. Yan. Iwas din po sa mga samang elemento, engkanto, laman lupa, uh, bad spirit. Okay, marami po yan. Aswang. Ayan po guys. Iyan din po guys, ay wala na pong ritual-ritual kasi po iyan po ay naritualan na or dinala ko na sa galing sa Mount Banahaw yan, inakyat pa sa Kalbaryo ng Mount Banahaw at pinaliguan pa sa uh, sa Santa Lucia. Ayan po guys, kaya doble-doble ang kanyang pamproteksyon at malakas ang bertud. Iyan po guys, at maganda din pang proteksyon sa ating pangsarili. Wala na pong kailangan dasalan at iyan din po ay full pack na po guys. Ayan. Sa nais po magkaroon ng ganito, pwede nyo akong i-P M sa Messenger. Mary Jane Alberto na po. Binago ko na po ang aking name para hindi po mahirapan. Mary Jane Alberto lang po. Ayan. Pwede nyo ka akong i-avail, uh, mag-avail po kayo sa akin. Ayan po guys. Bawat isa niyan po guys ay may kasama pong mga freebies. Tulad na nito, ang isa pong Corazon de Maria or tinatawag nila uh, puso ng gubat, pangkabal, pamproteksyon din po yan. At yan din po ay nagbibigay din ng swerte kung kayo ay mag-avail po sa akin. Yan po ang mga freebies. At ito din po ay niyog-niyugan. Ang niyog-niyugan din po ay maraming benepisyo or magbibigay din ng swerte po sa mga positibo ang isip nila at naniniwala sa mga pampaswerte at bayuko. Alam naman po natin, ang bayuko po ay nagbibigay din po ng swerte at ito din po kapag ilagay sa suka ay yan po ay gumagalaw or gumagapang tinatawag natin. Iyan din po ay isa din po, pampaswerte din po ang um, uh, galing po yan sa pine tree. Ang pine tree po ay napakataas na uri ng isang kahoy. Kahit sa ibang lugar po, ito ay kilala din po. Tinatawag din nila po ay isa pong pampaswerte. Ang pine tree po ay bihira lamang kapag ito ay may mga uh, marami po kayong Ganyan po, pine tree or uh, ang kumbaga dahon ng pine tree po ay marami din pong paggagamitan. Iyan din po ay kilala po natin. Kapag po kayo napasyal po sa Quiapo, makikita naman po ninyo ang mga dahon ng pine tree. Ito din po ay ginagamit din nila po pang ritual or pang basbas po or pang usok. At ito din po ay minsan ginagamit din nila po sa panggagamot. Ang pine tree po ay pinaka mabisa po at ito din po ay sikat din po sa ibang lugar. Ang pine tree po ay iba po ang may dalang pampaswerte at ito din po ay pangkalahatan din po. Ayan. At ito din po ay isa din po swerte, uh, Rosa Mystica ng isang kahoy na may gabay. Mga kapatid, ito po ay isang freebies. Ang isa pong items po na ipagkakaloob ko sa R, mag-avail po kayo sa akin. Ayan po ang mga freebies ipagkakaloob. Ito po ay Rosa Mystica, isa din pong pampaswerte at ito din po ay malakas din po magbigay or panghatak ng swerte at ito din po ay nagtataboy, nagtataboy ng mga kamalasan sa ating tahanan o sa ating buhay. Ayan po mga kapatid. Ayan po ang isa pong Rosa Mystica. Ayan po guys. Uh, sana padaan sa aking munting channel. Uh, paki-subscribe and like na lang po sa at paki-pindutin ang notification bell para always po kayo updated kung ako ay may bagong upload mga kapatid. Yan po ay bihira po. Talaga po ito ay prove it at ito din po ay malakas po. Galing pa sa Mount Banahaw. Tulad na lang po nung isang vlog ko po, may pinakita po ako isang pandakaki na tangkay. Pwede din nyo po akong i-avail. Ganon din po ang mga freebies niya po. Ayan. Uh, pwede kayo mag-avail sa akin pangontra sa aswang, elemento. Iyan din po ay pwede nyong, kung yun po ay tangkay, uh, pwede nyo pong iharang or kapera-perasuhin po. Pwede nyo dadalhin sa bag or ipamimigay nyo rin po sa inyong anak, asawa po para pamproteksyon nila kung saan man sila ay lagi nagpupunta. At pwede din po kayo magsabit sa inyong tahanan, pinto at sa ilan pa mga sulok or bintana. Yan po mga kapatid, maraming salamat po sa lahat sa napadaan sa aking munting channel. Ako ay nagpapasalamat sa inyo. Uh, konting favor na lang po, pakishare na lang po sa inyong kamag-anak o kaibigan kung gusto nila mga pampaswerte na yan at pamproteksyon. Yan po ay pangkalahatan din po guys. Ayan po, legit po. At yan, at yan din po ay may basbas na rin po.
Hindi na kailangan dasalan uli. Yan po, inulit ko uli po. Hindi na kailangan dasalan. Yan po ay gamitin na lang po. Kahit saan po kayo magpunta, lagi lang po suot at hindi po kailangan hubarin. Okay po guys, kahit po sa C R pwede nyo gamitin yan guys. Ayan po. Maraming maraming salamat. At kung nasaan man po kayo ngayon, palagi kayo mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. God bless all sa inyong lahat.